Pasado alas sais ng hapon noong Sabado, June seven, kita sa C C T V ang pagtawid ng sesenta y tres anyos na babaeng ito sa kalsada sa Barangay Carosucan Sur sa bayan ng Asingan, Pangasinan. Nang tumawid na ito, sakto namang paparating ang humaharurot na motorsiklo hanggang sa masalpok ang matanda. Sa lakas ng pagbangga, parehong tumilapon ang senior citizen at rider ng motorsiklo.
Tumatawid po si Lola, hindi niya din napansin yung ano, may matuling na motor na parating. Kaya yun po, nangyari po yung accident.
Agad isinugod sa magkahiwalay na pagamutan ng twenty anyos na rider at ang senior citizen pero idineklara silang dead on arrival.
Nabagot po yung ulo nila sir, kasi yun nga po, siguro sa katandaan na rin ni Lola at saka sa lakas ng impact niya, nabagot po yung ulo niya. At ganun din po yung driver ng motor dahil walang helmet.
Napag-alaman ding walang lisensya ang nasawing driver. Ayon sa Asingan P N P, hindi naman daw accident-prone area ang pinangyarihan ng insidente. Dahil dito, plano pang paigtingin ng Asingan P N P ang pagsasagawa ng checkpoint at pagpapatrolya para paalalahanan ang mga motorista tungkol sa batas trapiko. Viral naman ngayon sa social media ang pagkakarera ng mga pampasaherong bus na ito sa kalsada. Nakunan ito sa kahabaan ng National Highway sa Diadi Cagayan Road noong June eight. Ang video na ito nakaabot kay Department of Transportation Secretary Vince Dizon. Dahil dito, sinuspinde ng tatlumpung araw ang prangkisa ng labing limang bus ng Florida Bus Company na biyaheng Santa Ana, Cagayan at Sampaloc, Maynila.
Kung inisip nyo na hindi seryoso ang Pangulo at hindi seryoso ang D O T R, malalaman nyo ngayon na nagkakamali kayo. And mensahe din namin ito sa lahat ng mga P U V companies. Pag ginawa ninyo ito, mabigat ang magiging consequence nitong ginagawa.
Nauna nang naglabas ng public apology ang Florida Bus Company. Sa kanilang pahayag, inaaksyonan na nila ang pangyayari at tiniyak na prioridad pa rin nila ang kaligtasan ng kanilang mga pasahero. Pero ang paumanhin na yan, hindi tinanggap ng D O T R.
Hindi lang yun, sorry. Paano kung may namatay doon? Napaka, napakadaling meron na aksidente doon, doon sa pinagagawa nila. Kala ko, ginawa nilang sports car yung mga bus nila. Ulitin ko, lalo na sa mga driver ng mga bus na yun, mahirap mawalan ng trabaho ngayon.
Kaakibat ng suspensyon ng prangkisa ang mandatory drug test sa lahat ng mga drivers ng bus company. Suspendido rin ng siyam na pung araw ang lisensya ng mga driver na nakunang nagkakarera. Charles Nicolimon, R N G News.